Ako na naman yung napagalitan dahil dyan kay Annalyn na yun.
Masyado ka naman kasing palaban. Change tactic ka kaya? Ikaw naman ang magpaawa.
Well, it's not my fault that I have a strong personality. Tsaka, I will not change who I am just because of that Annalyn.
Uy! Zoe, Joy, pupunta ba kayo kina Annalyn? Sumabay na lang kayo sa amin.
Eh ako nga yung sinisisi ng ninang ni Annalyn kung bakit namatay yung asawa niya. Baka ako pa yung next na paglamayan kung pumunta ako dun.
Sobra ka naman. Naging pasyente mo din yun. Tsaka si Annalyn naman yung dadamayan natin.
Eh di mas lalong di ako pumunta kung para kay Annalyn.
Okay. Well, sa bagay, hindi na nga pala kayo close kagaya ng dati.
Ako, Dok, tayo na lang pumunta. Parang wala naman tayo.
Excuse me. Bakit? Saan ang lamay? I'd like to go if I find time.
Ah, tita, excuse me. Pupunta ka sa wake kahit hindi mo kilala yung namatay?
Well, I can't say na friends kami ni Josa, but we had a personal moment a few days back. And besides, the person who died was like a father to one of my doctors. So bakit naman ako hindi pupunta? You know, Annalyn needs all the support that we can give her. Unless grabeng galit mo sa kanya that you can't even look past that and see that she's suffering. Anyway, Nurse Karen, can you just tell me when and where the lamay is?
Yes.
Thank you.
Sige po. Sige po, ma'am.
Ate, marami pang tinapay doon, tsaka palaman ha. Ikaw nang bahala sa mga bisita natin ha. Salamat. Salamat po. Nandito pa pala kayo.
Josa, aalis muna kami ni Annalyn. Pupunta lang kami sa presinto kasi may ipapakita sa akin mga litrato yung pulis para mahuli na yung hold-upper na bumaril kay Cromwell.
Pero Ninang, babalik din po kami agad.
Kahit wag na. Bumalik kayo dito kapag nahuli na yung sinasabi niyong hold-upper.
Ma'am, excuse po, magandang gabi po. Bulaklak po galing APEX Medical Hospital po.
Ganda, no? Thank you, kuya. Balik mo sa kanila.
Po?
Sabi ko, isoli mo to sa kanila.
Ma'am, sorry po, hindi po pwede. Pinadeliver lang po dito.
Ah, pwede ba dito? Yan naman pala eh. Eh, handa ka dyan, ha? Yan! Handa ka dyan! Pinabayaan nila yung asawa ko! Hindi nila ginawa ang lahat para iligtas ang asawa ko. Kaya hindi ko kailangan ng kahit na anong pakikiramay galing sa kanila. Alam niyo ba? Yung ospital na yan! Sinasabi nila na sila ang pinakamagaling na ospital dito! Na nasa kanila yung pinakamagagaling na doktor! Weh! Hindi nga! Hindi naman! Dahil kung talagang magagaling yung doktor doon, ay di sana hindi natin pinaglalamayan ang asawa ko ngayon!
Lynette, sige na. Ako na ang bahala dito.